Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan.
Tulog yung kakain ng kanti.
Tulog. Yung batang takot maiwan, oh.
Ayaw niya pa doon sa balot, iuwi daw.
Nakatulog na. Tulog talaga.
Huminto kami.
Punta na lang po kayo sa counter. Tikman natin yung ano.
Cordon bleu akin.
Cordon bleu. Ikaw na, ano sa'yo na?
Masarap. <clears throat> Sabaw ng baka. Sabaw talaga ng baka.
Ha?
Bakang baka talaga ang sabaw nila. Bibidyo ko daw, tapos babayaran ko.
Ito na ba? Dax.
Kaya sabi ko, ayoko sumama kasi ako magbabayad eh. <clears throat>
Bagnet, ox brain, tsaka chicharon bulaklak, tas pares. Rice, may itlog sa taas.
Ito na lang. Dalawa.
Yan na lang.
Ito na lang na ba? Dalawa.
O, sige na. Si Nigel, ano kinuha niya?
Ano siya eh? Burger.
Okay, sige.
Hindi na ito, merienda yan eh.
Nangingi ng pera yan, no?
At dumating na ang order namin. Anong pangalan nito? Love?
Ano? Spare ribs.
Spare ribs? Ah, okay. Yan nga. Ang dami, ang bango.
Dami.
May mais pa.
May pamais pa.
Oo, may pamais pa sila, sir.
Inaantay na lang namin yung order ni Maring Gina. Ayan na yung cordon bleu.
Oo. Parang sarap din ah.
Cordon bleu. Ayan. Ayan ang natira namin. Ang daming pagkain.
Ang dami ng serving nila.
Oo. Iuwi na lang namin. Pwedeng i-take out daw yung ulam. Huwag lang mag-ano ng leftover ng kanin. Kaya ayan, tingnan nyo. Same mo.
Wow!
Ano, busog.
Hindi makahinga.
Yung nagkukumarat na sumama, ito. Agoy!
UNLI tulog.
UNLI tulog ang ginawa.
<laughs> Pinuntahan, UNLI busog. Eto, UNLI tulog.
Kanina, humingi kami ng kanin, yung pala. Yung kanin nandito lang. Nandito na yung kanin, nandito na yung tubig, nandito na lahat. At nandito yung yelo sa ilalim. Napakagaling ng ano nila, strategy. Kaya bawas tao na. Tapos na rin kumain yung mga kasabay namin.
Kami natitira kasi UNLI tulog kami dito.
Ito, may UNLI tulog talaga rito. May kukumarat sumama pero nag-unli tulog.
Bago natin kumain. Ang ano, sabano.
O, sige. <clears throat>
Jess Cab Channel.